Mio I 125, hindi na nagamit dahil sobrang ingay ng makina at sabi ng ibang mekaniko, kailangan na daw ibaba ang makina para i-overhaul, palit ng connecting rod, palit ng sigunyal bearing, so kung ano-ano pa. Nistambay na nung may-ari dahil malaki ang kailangan daw na budget. Mahigit na isang buwan na naka-junk. Wala nang battery, hindi na siya umaandar. At ang gagawin natin ngayon muna mga bro ay papaandarin muna natin mga bro, no, para mapakinggan natin yung andar nung makina, no, kung ano talaga yung diferensya sa loob dahil sabi ng may-ari sobrang ingay daw. Bibili tayo ng bagong battery. At ito na nga mga bro, yung bagong battery. Ayan. So papaandarin natin yung makina. Okay, at yan na nga mga bro, pinaandar ko na, no? So pakinggan natin yung kanyang andar. Sobrang ingay. Ayan. So parang may nag-uumpugan sa loob. Ayan. Okay. Ayan, so off natin. Okay, narinig nyo mga bro. So yun yung andar mga bro, no, na sinasabi ng ibang mekaniko, kailangan na daw ibaba ang makina, biyakin para palitan ng connecting rod, no? Kumbaga pa ay general overhaul. Okay. So ngayon ito ang isi-share ko sa inyo mga bro, no, kung paano natin ayusin yan na hindi na kailangan magpalit ng connecting rod. Panoorin lang nyo ito mga bro para magkaroon kayo ng idea at dagdag kaalaman, no? Panoorin nyo hanggang dulo mga bro kasi babaklasin ko pa tong upuan, no, tong U-box para maluwang yung pag-ayos natin dun sa makina. Okay. So una mga bro, hindi na ako magbababa ng makina, no? Actually alam ko na yan eh, kung ano yung diferensya niyan. Kaya lang gusto ko lang talagang i-share sa inyo. Okay. Gusto kong pakita sa inyo sa pamamagitan ng video ko kung ano yung aayusin natin para matanggal yung sobrang ingay ng makina. At isa o dalawang pisa lang pinalit natin kasama ng battery, no? Ayan. Okay, so napaandar na natin mga bro, napakinggan natin, sobrang ingay. Ayan, so panoorin na lang natin mamaya hanggang mamaya para malaman kung ano talaga yung diferensya.
Okay. So, number 1, ito yung ating papalitan mga bro, no? Bibilhan natin ng bagong tensioner. So, dito pa lang mga bro, kung mapapansin ninyo, no? Yung itong pinaka dulo ng tensioner, yung tumutulak doon sa cam chain guide, no? Umatras na. Wala na siyang spring, no? So, number 1, maingay yung cam chain, di ba? Pumapalo, pumipitik dahil sa hindi na gumagana itong tensioner. Okay? So, tensioner ng Mio i 125. Okay, at ito na nga mga bro, bagong tensioner. So, replacement lang to, pero okay na rin to, no? Pwede na yan, kaysa sa wala. Okay, ito na yung bago mga bro. Meron na rin siyang pangpihit. Ayan. So, ipipress lang muna natin para umatras yung spring. Salpak lang natin yan sa loob. Tapos, iikutin natin yan. Ayan. Para umatras. Ayun. So, aatras yung dulo, no? Kapag umatras na yung dulo, ito, umatras na yan. Ilalak lang natin yan dito para hindi tayo mahirapan magpasok doon sa butas, para hindi tumulak sa cam chain. Ayan. Okay. Pasok na natin mga bro. Ayun. Okay. Lalagyan na natin ng tornilyo.
At pagkatapos natin higpitan yung tornilyo, tanggalin na natin tong pinaka yung pampihit. Ayan. Okay. Tapos, huwag kalimutan, meron niyang takip na guma. Ibalik natin tong takip na guma. Okay. Ayan. At dito pa lang mga bro, pwede na natin testingan. Ayan. Paandarin natin para marinig natin yung kanyang andar. Ayan. Dikit lang natin yung terminal ng battery. No, laging tandaan. Ito. Pakita ko sa inyo yung positive. Ayan. Positive to negative. No? Huwag magkakabaliktad. Ayan. So, dikit lang natin yan mga bro. On natin yung ignition switch. Ayan. On ang ignition switch. Okay, start natin. Okay, start. But medyo mahirap yata i-start itong kanyang post. Start natin. Okay, at yan na nga mga bro, umandar na. Okay, tanggalin na natin yung battery. Ayun. Sinasabi ko mga bro. Ayun. Okay. Ayos. No? So, napandar na natin mga bro. Ano? Okay. So, pakinggan natin ulit yung kanyang andar.
Okay, so wala na yung sobrang ingay nung makina mga bro. Ayan. So kung meron kang naririnig na parang may lumalagitik, ayan, at dito yon sa CVT, no? Loob ng CVT. So maaaring magpapalit na rin ng pan belt or bola-bola, no? Okay, pero nandito na lang yun mga bro. Wala na yung ingay kanina na parang may nag-uumpugan sa loob, no? Yung parang sasabog na yung makina na sabi nung iba, eh, kailangan na raw i-general overhaul palit. Okay, so dito kasi sa akin mga bro, no? Ito, si-share ko na lang sa inyo kung paano ko tingnan yung makina. Ayan, nung dinala sa akin ito mga bro, yung motor na to, kaya pinaandar ko muna siya. No, ang totoo nun, habang umaandar yun mga bro, tinanggal ko itong, i-zoom natin. Tinanggal ko yung takip na guma ng tensioner. Ayan. Tinanggal ko to, binuksan ko lang yung tensioner. Habang umaandar mga bro, no, sinusubukan kong tusukin. Ito. Tusukin ng ito, tulad nito mga bro. Ngayon, dyan pa lang, naramdaman ko kaagad na yung tensioner mga bro ay hindi gumagana, no? Pumipitik-pitik, umaatras-atras. So dapat yung tensioner mga bro habang umandar, steady lang yan na nakatulak sa ilalim. Okay? Kaso lang, nung tinisting ko habang umaandar to, pinandar ko muna siya at tinisting ko dito, palag, no? Umaatras-atras yung ano, itong pantusok ko. Kaya naisip ko na yung tensioner ang sira. Ayun. Okay mga bro. So hindi muna ako nag-decide dun sa may-ari. Pinag-aralan ko muna, tinistingan ko muna, hinahanap ko kung ano talaga yung sira. So nakita ko na tensioner lang. Kaya sabi ko kanina, isa o dalawang parts lang yung papalitan natin, no? Kasama ng battery. So yun lang mga bro ang pinalitan natin, no? Tensioner at saka bagong battery. Kasi yung dating battery niya eh wala na, sira na. Okay, so yun lang mga bro. Huwag agad-agad maniniwala or magde-decide na kung ano ang babaklasin sa makina. Kailangan mo nang hanapin, check upin, para makita, malaman kung ano talaga yung dapat palitan nang hindi na magkagastos yung may-ari, no? Kita mo yan mga bro. So magkano lang yung tensioner? Kahit replacement, at least okay, mayroon. So magkano lang yan dito mga bro? 190 pesos lang, no? Yung battery lang medyo mahal-mahal, 550. So ayos na, napaandar ko na. Wala na yung sobrang ingay kanina na Nag-uumpugan sa loob ng makina, nagkakalansingan, no? So yung naririnig na lang natin na parang may pumipitik-pitik ay dito na lang sa loob ng CVT mga bro. So iba, isi-share ko na lang ng panibago yan sa inyo mga bro, no? Kasi sobrang haba na rin ng video ko. At least naayos na natin yung andar ng makina, wala na yung sobrang ingay. So yun lang mga bro, no? So maraming salamat sa inyong patuloy na pag-support sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat.